Hello guys, andito nga pala tayo ngayon sa Bordskie Works Moto Garage. At ito nga, prepare muna natin tong unit natin guys na Enduro bike 150 guys, China bike. So nais ko palang pasalamatan yung mga kamag-anak ko sa Bacong guys, mga pamilya ko guys na pinahintulutan akong humiram ng mga pyesa guys. Kaya ito, palit ako na suspension sa enduro bike ko guys kasi yung luma kong suspension sa rear suspension ko guys ay pumutok na yung absorber guys. Kaya ito guys, humiram ako ng pyesa sa mga kamag-anak ko. Nais ko nga palang pasalamatan yung mga pamilya ko na sinuportahan ako sa paparating na event guys. So naghahanda pala tayo sa paparating na event guys, sa paparating na event sa laro dito sa Valencia guys. Kaya ito, hinahanda natin yung unit natin guys. Marami pa tayong i-prepare sa motor na to guys. At saka yung brake guys, hindi pa natin na iayos yung brake sa likod guys kasi delay mag-function guys at mabagal mag-function ng brake guys. At ito muna yung suspension muna natin yung papalitan guys. Tapos iti-testing natin yun ngayon kung ano yung traction niya sa lupa guys. Testing natin yung takbo nito guys, kung ano yung traction na suspension guys.